Kinsa pangalan ni tatay?
Florante.
Florante. So hantod karon nagtint gihapon sila.
Daw.
Sige lang,
Nana katong bago.
Tay Florante, pila na edad nimo karon?
Hello guys, mga katikang natin dyan, napahinto po kami dito. Mayroon kaming naispatan na isang matanda na nakaupo-upo doon sa unahan sa kanyang kubo, trapal na kubo. So yan po ay bumaba po kami. Puntahan po natin, kausapin natin.
Ay hapon. Kumusta man mo dinhi? Kinsa ning balay di ane? Ha? Kinsa ning kaning kubo di ane?
Ay.
Kinsa ni di aning kubo-kubo?
Amo.
Inyo ha? Ang sa kanang imong papa?
Lolo.
Ang lolo nimo?
Na, di na tao mi kay ga. Na, tagan. Likod mo.
Familiar. <laughs>
Ah, familiar?
Likod mo.
Kinsa nga anak ko?
What? Sakto ba, Sir Rene OC?
Allah, dili-dili gyud.
Dili.
Oh. <laughs> Ako bitaw.
Ah, <laughs> daog ko pala.
Sige ha.
Naa ka to dito.
Kinsay pangalan ni tatay?
Florante.
Florante. Asa da inyong balay dapit? Kana siya.
Oh, kani.
Nya naguba. Nya si Inday, ang apo, kinsay pangalan?
Faith Angel si Del Fer.
Kaya mi diri nakita na mo ning sitwasyon ni Lolo Florante. Ang iyang apo po daa po dire. Si kuan si Pete.
Faith.
Faith Angel.
So mao na ilang sitwasyon dinhi na dinhi pwede ra tan-awon.
Tanaw.
So hantod karon nagtint gihapon sila. Kay ang balay ni tahirig na lagi ang balay, no? Asa da imong misis?
Patay.
Patay na.
Patay na. Oo.
Dugayan matay ay 1996.
Oo. Oo ba? So kaning balay day mao ni una diri balay.
Eh, kung gibutang diya nga kung anak na PWD.
PWD.
Naa po'y PWD. Unsa may sitaas naaron diha ron? Unsa man naglungag na lagi.
Ako nagluto ko.
Ah.
Ah, nagluto ka Inday?
Luto.
Ang saging ninyo wa man lagi niluto ah.
Dili man na makon kay masakiton.
Ha? Masakit ng saging.
Masakiton ng saging.
So kaning balaya na nagpuyo nga PWD imong apo. Kinsa po ng anak day?
Iya anak.
Kung anak.
Ah, anak nimo. Pilay na edad?
Hindi ko rin patakin ko dyan.
Oo ba? Pwede may tanaw.
Wait lang.
Ito diba? Tao.
Sige lang, di arami sa gawas.
Nakasilid.
Kanaw anak tatay nga PWD.
Dili man makita, naghigda man.
Ha?
Naghigda, dili makita.
Adi makita? Sige, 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 taga makita.
Among balay katag kaayo.
<laughs> Mo na inyong balay din eh.
Siya.
So naa di ang PWD sa sulod?
Ah.
Di diri.
Gamay ra lugar.
Oh, gamay rag lugar.
Di anak may butang diri.
Lisura sa kuno.
Oo.
Nila po kung hindaan po sa mga eh. Ya.
So mao ni sitwasyon nila diri guys.
Maadlaw.
Nintahirig na. Yan nagtulda-tulda po sila dito.
Naglinog.
Naak si anak nga PWD. Unsa man ay sakit anak dai kanang kuan? Kanang unsa nganong na PWD man na, unsa may sakit?
Wala pa ko kibaw guys. Wala pa man ko kuan ana katong bago pa ko nataw ba. Kay inana naman siya.
Magsige ra higda.
Malingkod ra po na.
Malingkod niya dili siya makasulti.
Makatabi man na siya pero kuan pod dili jud kaayo ba.
Babae na siya. Nara din dapita og naa sa kwarto.
Naa sa kwarto.
Ah, kalisod na ay PWD da sa
Hindi, ano tiga.
Hugaw kaayo, wala siya kaligo man.
nakahiga lang daw. Mahirapan tayo sa pagpasok kasi butas-butas yung sahig. Tay, daari lang dapit tay, magsulti lang taari dapit.
Oo.
Okay na.
Ato ni sir ha.
Ang apo ni tatay naglungag, unsa naglungag na ka?
Kanon.
<laughs> Kanon.
Kaya wala pa kapanood ko.
Wala pa kapanito si Lolo.
Okay, dito man ko sa tabay naligo.
Oo. So unsa may sudan po ninyo karon?
Magdilata ni.
Dilata. So naa pa mo mga dilata, mga hinabang-hinabang.
Ubay, gaw gamay na lang po doy.
Gamay na lang bugas, naa pa daghang bugas.
Gamay lang po.
Jutay-jutay na lang po.
Oh, mahurot din madugay no. Kay wala na mahinabang no. Oo.
May hinabang sa pagbagyo.
Daghana nimo iring tay.
<laughs>
Yung tulonik buok, o upas ka ni tanay, namatay usa.
Sa linog tay. Daghan-daghan yung hinabang ni agi dinhi.
Tay mo tag, usay na po wa.
Oh. Oo. So pag humana sa linog, bagyo na, wala na hinabang hantod ron.
Wa na.
Wala na. So si tatay atong hibaw-an nga naa si anak nga PWD nga babae naa ra sa sulod naghigda ra sige, di ta ka sulod kay perting lisura man. So si tatay lang atong pangutanon. Tay Florante, pila na edad nimo karon?
Kuan na, 76.
76. So dugay na sad na mamatay ang imong asawa.
1996.
Oh, pila po kubok anak nimo?
Tulo.
Tulo. So ang duha na mama ni kuan. Dayon ang usa.
Si Ramon.
Oh, nya kaning usa na diha na.
Oh, di aja si Rini.
Nya pating paita tay, unsa man na unsa din imong anak diri sa sulod tay kanang unsa man na siya kanang dugay na na siya na inana?
Kay dugay na oy. Gamay ra ba ito kituig.
Nya dili siya mag-wild tay. Kang dili siya mo mulakaw, dili mo.
Ah, sa una, sa bago pag nagkaan, lakaw ay akong apas ko sa kawit.
Nya karon dili na. Nara dia permente.
Di na, naamra ko butang diha.
Nya ikaw rin nagatiman na tay.
Aw, kami.
Mga pagmangkon nimo. Apil po kag atiman ana inday.
Pag sa una, tumbuhi pa pud akong lola didto mamaning payag sa kuan. Kidala ra diri.
Ah, mo ba? So kaya mahal jud ning hapit ta diri nahibaw-an nato. Sa pagkakaron tay ang inyong konsumo nga bugas hapit ta pud nahurot itong mga hinabang-hinabang.
Hmm.
Oo.
Hapit po.
Ang pagsud-an ninyo naa pa mo'y mga dilata.
Gamay na po.
Gamay na lang. Oh, niagi may diri tay. Naa mi gamay tabang nimo, okay ra sa imo ha?
Okay ta, naikaluoy.
Muhatag mig bugas og pangsudan para ang imong bugas kung mahurot naa pa ikapuli pod. Inday, muhatag mi diri sa imong lolo og bugas. Ha? Oo. Sige, akonin mo bro.
Ito ko bro katong bunya. Salamat in taon.
Muhatag mi ning bugas kay may na lang nga di maduwag-duwag ano, nga dili kay mahurot ng bugas naa pa ika-reserba. Ha? Inday? <laughs> Na ito pa.
Alo. <laughs> Pagay asa ato pa dong
Na ire. So yan po eh tay. Daghan-daghan eh para ni sa imo ha. Ha? May ni kung mahurot to imong mga hinabang nga bugas, naa sa kay ikapuli no? Oo. So tagaan taga para sudan. Nabili ka ng isda ha? Palit kag isda para matulan nimo para sa imong PWD no? Mm. Na 1,000.
Naluoy taon Ginoo, taon.
Oo. Yeah.
Kaluoy tas Ginoo. Ang naghatag og
Yan, 1,100.
hinabang namo, hinaot ang kaluoy tas Ginoo.
Oo. So kana eh, palit-palit og sudan ha.
Oh, salamat kayo taon nga makapalit kog isda.
Oo. Palit og isda ha.
Oh, kay sagad amo adiri utan
utan.
Oo.
Dilat.
amo sugala sugulag kaning kuan ba binata.
Dilata. Kamunggay sa gulag sardinas ana.
Ah.
Oo. So palit og isda kung naay mo suroy, kung mahimo pwede sa gadi mo palit kag karne, ha? Sugo lang kasi imong apo. Oh, si Tatay Florante. Oo. Sige tay ha. Hinaot makatabang ni, salamat sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Si tatay po ang binigyan natin ngayon.
Salamat.
Kawawa talaga, mayroong PWD at saka yung bahay nila, nahiwi na ng bahay, balay nila. Kaya temporary gihapon, nag-tent sila sa kilid.
Si tatay og iyang apo.
Ni ay gitabang taon ninyo sa amo gikan sa atong labaw makagagahom kang sa Ginoong Hesus Kristo.
Oo. Oo.
Og kang Mama Mary, iyang inahan, og sa iyang Papa Senior Jose.
Oo. Oo. Mm. Oh, salamat gid taon na sa Ginoo, no?
Oh.
So si Inday, unsa may kasulti niyo para sa imong lolo nga nakagrasya karon? <laughs>
Kuan, masalamat mi sa inyo kay nahapitan mi ninyo diri.
So ikaw gid tabang-tabang diri sa imong lolo.
Oh, ako.
Unsa na ka nga grade?
Since bata pa ko ato, grade 11.
Grade 11 na ka. Mm. Nga eskwela ka karon?
Oh, nag-eskwela.
Wa unsa man okay ra niya eskwelahan?
Napoy damage man.
Pero nag face to face na mo.
Wala pa. Mag-online class mi pero wala pa man mi magsugod og klase diri.
Online class, unsay gamit nimo kanang wifi?
Dito.
Data?
Mm.
Mag-data ka las nagload ang data.
Mm.
<laughs> Tagalan tika para pang data nimo ha.
<laughs> Hinay og signal.
Mm. Muha ning 200 daw para palit og load, ha?
Dam. Thank you.
<laughs> Tarong lagi eskwela ha.
Mm.
So may na lang nakahatag tag ban sa imong lolo kung in kaso wa mo hotdan mo bugas na bugas. No?
Mm.
<laughs> Sige lo ha. Eh, yan po, maraming salamat sa Charity Ladies of Melbourne, Australia.
Salamat.
Mama, dito.
Taon.
Sige.
Pasalamat ko kaninyo naghatag kinabang o ngadto sa atong kagahom.
Oh.